Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa bagong nahanap ko na solid na merienda na kahit hindi pinipilahan, non-stop pa rin yung bumibili sa kanila. Dahil bukod sa sobrang sulit na, eh makikita mong hindi tinipid yung ingredients kahit alam mong presyong kalye lang. Ito si Tatay Renato na may-ari nitong meriendahan at located lang sila dito sa may labas ng PUP sa may Teresa Street, Santa Mesa, Manila. Kwento nga ni Tatay na 3 dekada na daw sila nakapwesto dito, kaya naman sobrang kilalang kilala na talaga sila. Nakakatuwa nga rin na kahit sa kalye sila nakapwesto at presyong masa lang, masasabi mo talaga na hindi nila tinipid yung mga sahog. Everyday daw silang open from 1:30 p.m. at hanggang maubos na yung mga tinda nila. At kahit nga daw lumindol, bumaha, bumagyo, hindi sila nagsasarado. Kaya naman talagang mabibilib ka dito kay tatay na sobrang sipag, na kahit may edad na, nagsusumikap pa rin para sa pamilya. Mapapansin mo talaga na mahal nila yung ginagawa nila dahil instead na magpahinga, eh tuloy-tuloy pa rin daw yung pagkayod. Bukod doon, libangan na lang din daw ni tatay. Super excited na nga ako matry lahat to, kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
At dahil mahilig tayo sa merienda, ayan, nakahanap na naman tayo ng bagong meriendahan. Imagine guys, 40 pesos lang to. May isang buong itlog ka pa. Ang lasa niya guys. Wala siya yung typical na nilalagay na chicharon, chicharon taba. Pero ang lasa niya, nakahalo na kasi siya eh. Ito pa guys, may nakita ako. Naglalagay pa sila ng squid. Hindi tinipid. Kahit 40 pesos lang. Guys, tignan nyo naman, 45 pesos lang tong sotanghon. Napakadami. Ang daming sahog. Tas gano'n na naman, isang buo na naman yung itlog. Yung iba hinihiwa eh. May mga kikiam pa, squid ball, may mga giniling. Oo, malasa din. Lasa mo yung pepper. Ang sarap guys. Pwede pa kayo magpadagdag ng sabaw kung nabibitin kayo. Holiday ngayon guys, mas marami daw tao sa kanila pag may pasok. Sa labas lang ng PUP to. Swerte ng mga estudyante, may mga ganitong solid na meriendahan sa labas ng school, no? Daming laman. Ay, may manok pa. Wow guys, may manok pa. Akala ko mga squid ball lang. May isang malaking manok pa. Sulit na to ah. Eto naman guys, macaroni. 30 pesos lang. May cheese sauce pa silang kasama. May mushroom pa, oh. Konting giniling, may hotdog pa. Lasang lutong bahay. Mura na to guys ha. Tsaka masarap siya. Para sa presyong kalye. Sarap.
Cheesy. Yung cheese niya maalat-alat. Pero masarap. Alam mo yung mga cheese sa samgyupsal? Ang pinakamabenta sa kanila guys, yung ginataang bilo-bilo. Hindi na tayo nakaabot. Kala ko kanina marami pa eh. Nung u-order na ako, wala na daw. Ang natira na lang sa atin sabaw. Bilo-bilo na lang natira talaga. Literal. Wala na yung kamote, saging. 35 pesos ang isang order na ganito. Ay, actually, ayan may saging pa oh. Ayaw na ibenta ni tatay, kaya lang pinilit ko para lang mapakita ko sa inyo na sulit sa kanila. Dalawang saging meron pa. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Ito naman yung carbonara nila na ang dami rin cheese na nilalagay on top. At may mga sahog din sila. Chicken. May mushroom. Yeah. Ay, wow. Sobrang creamy. Wait lang ah. Ate, magkano po ito? 35. 35. Sobrang creamy. Ayan guys. Oh, ito. Isang chunk ng manok. Ayan, ang dami. Ayan, may buo-buo pang manok. Hindi tinipid kasi sa iba, sauce lang. Diba? Walang sahog. Sa iba, sauce lang. Magkaroon lang ng lasa. May cheese. Sa kanila talaga, hindi tinipid. May sahog talaga. Ha? Tay, sabi po kasi ni ate, pagka sa gabi, silog po ito, no?
Opo.
Tay, anong oras po nagbubukas tong meriendahan nyo?
Mga 1:30, gano'n.
Pero matagal na kayo nagtitinda dito?
Matagal na.
Gano'n na po katagal?
Sa akin na mga 2001 eh.
Kulang-kulang 3 dekada. Ah, okay po. Eh di, ang tagal niyo na po pala dito, Tay, ano?
Opo.
Ay, legendary na talaga yung kainan niyo dito.
Tagal na. Pag wala ako, pati wala tayo. Kaya iba kami tuloy bumili.
Ikaw yung hinahanap na. <laughs>
Hindi kami nagpapahinga hanggang Linggo, Monday to Friday, Sunday.
Ah, oo nga, actually holiday, akala ko walang tinda. Nagulat ako nandito po kayo.
Lumindol, bumagyo, meron kami tinda.
<laughs> Napakasipag, Tay, ah.